Ang dami ng bunga, ano. Dadamihan mo yung mantika. Walang manok din eh. Kuwari may manok, ubos na are. Mahal ata ito eh. Magkano kaya ang kilo na rin tayo manguha na lang nito? Oo, ah, mahal ito ah. Libre ka na sa pang-ulam. Makakatipid na tayo nito. Libre ka na sa pang-ulam eh. Pang-ulam mo na ari eh. Ana?
Uslit ng ano ko dito.
Uslit ang puwit mo din eh. Di sabi gamot daw ari ah. Ah.
Gamot saan?
Marami daw itong ginagamot.
Pwede, maghahanap pa tayo. Hinog na lahat. Hinog na lahat.
Kagandang tingnan, namumula eh.